Pormal nang umupo sa pwesto si Police General Nicolas Torre the third, kapalit ng nagretiro na si Police General Rommel Francisco Marbil. Sa Change of Command ceremony kaninang umaga, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang bagong P N P chief na linisin ang hanay ng pulisya sa mga skalawag. Inilatag din ng Pangulo sa bagong hepe ng pambansang pulisya ang iba pang kautusan nito sa general sa kanyang talumpati sa Change of Command ceremony. Narito ang pahayag ng Pangulo.
Kapag kailangan ng taong bayan, dapat may pulis na agad nagre-responde. Iparamdam natin sa mga Pilipino na may pulis na handang dumamay at magtanggol sa kanila sa lahat ng oras.
Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.